Sa gitna ng issue sa reclamation project sa Manila Bay, magkakasa ng pagdinig sa Senado si Senador Cynthia Villar para talakayin ang epekto ng proyekto sa kalikasan. Gagawa rin ng senadora ng resolusyon para ipatigil ang proyekto sa ilang bahagi ng Metro Manila. Ang seto ng balita mula kay Clazel Pardilla, live.
Angelique, mismong si Senator Cynthia Villar magkakasa ng protesta kontra sa reklamasyon sa Manila Bay, partikular na sa Las Piñas na baluarte ng senador. Habang pinag-aaralan ang posibleng epekto sa kalikasan at taumbayan, suspendido muna ang dalawampu't dalawang reclamation project o pagtatambak ng lupa sa Manila Bay. Isa rito ay matatagpuan sa Las Piñas na mahigit four hundred thirty hectares, ang ikalawa sa pinakamalaking reclamation project sa Manila Bay. Pangamba ni Senator Cynthia Villar, magdulot ito ng malawakang pagbaha sa lungsod ng Las Piñas at lumubog sa tubig ang Metro Manila.
You like to live in a place na it's always flooding? <laughs> I mean, even the investors will not come. And, I, and I, it's complete deterioration of the place, di ba? So it's the welfare of the residents of the affected uh, cities that will be uh, that will be the biggest uh, effect of reclamation so far. And of course, um, there is really a study that uh, Metro Manila will have a problem uh, sinking. It's a reality because of climate change happening in Jakarta, it can happen to us.
Ikinababahala rin niya ang masamang epekto ng reklamasyon sa food security, lalo't itinuturing na spawning ground ng isda at protected area ang ilang bahagi ng Las Piñas at Parañaque na posibleng tamaan ng reclamation project.
There are three hundred thousand fishermen in Manila Bay. So, like for example, Las Piñas is a fo-, uh, fisherman's port, and, uh, and Parañaque has, and Bacoor has, and I'm sure every <laughs> town in, in, uh, Cavite has ports, uh, fisherman port. At dyan namimili ng isda ang mga tao, mawawala yan. Kasi we are always concerned about food security.
Magkakasa raw si Villar ng pagdinig sa Senado para talakayin ang reclamation project sa Manila Bay. Ipapatawag ang mga kasalukuyan at dating opisyal ng Department of Environment and Natural Resources at Philippine Reclamation Authority. Gagawa rin siya ng resolusyon at magpoprotesta para tuluyang ipatigil ang reclamation project, partikular sa Las Piñas, Parañaque at Cavite. Midnight deal umano ang pag-aproba sa reclamation project sa Las Piñas Na inaprobahan walong araw bago mababa sa pwesto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi lamang dapat anya P R A ang uh, may kapangyarihan na magdesisyon sa mga reclamation project sa bansa. Dapat dumaan ito sa National Economic and Development Authority at uh, maging mahigpit sa mga naturang proyekto. Pero Angelique, hindi raw kaya ni Senator Villar na mag-isa laban para labanan ng uh, reclamation project sa Manila Bay, kaya nananawagan siya na magkaisa para tutulan ang proyekto. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Clazel Pardilla.